Yan mga idol ang bayabas namin dito sa bakuran. Yan po mga idol, akyat po tayo dahil mababa lang po ito. Yan lang po yung puno. Kukuha po tayo ng bunga ng bayabas. Yan po mga idol ang bunga.
Wow.
Yan po mga idol. Ayan. Ayan, may nakuha po tayong isa. Ayan siya mga idol. Mayroon pa dito. Yan yung hindi ko po maabot ay ayan na lang po natin yan. Ayan po yung ano niya. Yan po yung mga bunga niya. Nasa ano po mga idol, nasa dulo na yung iba. Yan po mga idol ang ating, yan mga idol, punta po ako sa baba. Baka mayroon po dyan. Ayun mga idol, hindi ko maabot.
Aww.
Yan mga idol, hindi natin maabot mga idol. Hanap po tayo ng medyo mababa. Ito, mayroon po dito. Ayan mga idol. Mayroon dito mga idol, malalaki.
Wow.
Ayan mga idol. Mayroon dito napakalaki mga idol.
Woo!
Ba't ang laki nito mga idol? Ayan mga idol. Ayan. Pitasin natin. Kukuha tayo ng mga idol. Napakalaki mga idol. Yan na siya mga idol. Yan na. Yan na siya mga idol. Ang laki. Laki niya mga idol. Yan, hinog na hinog na. Hanap po tayo ng iba pa. At nakakuha ako mga idol ng napakalaking bayabas. Ayan, may hinog po dito. Yan mga idol. Swerte ko naman ngayon, napakalaki, parang ulo yung bayabas mga idol. Yan mga idol, kakaiba ito mga idol. Ito mga idol. Ayan mga idol, ba't may kamote dito mga idol?
Ayan, kakaiba itong bayabas na ito, mga idol. Ang daming mga bunga. May parang niyog. Kalaki. At ayan po, mga idol, may kamote din. Ayan, napaka ano pala nito, mga idol, na bayabas. Puno ng bayabas na ito, mga idol. Yan lang po, mga idol. Dahil nakakuha na po ako ng bayabas. Ayan po, mga idol, napakalaki. Ayan. Yan siya, mga idol. Maraming salamat sa inyong panonood ng aking video. Follow, like, and share, mga idol. God bless.